Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. Afternoon nandito sa amin, sa probinsya namin, sa lahat sa inyo, mga friendship, ang aking mga subscriber, ang aking mga silent viewers ay isi-share ko sa inyo kung paano niluluto ang humba. Una, anong ginawa mo? Sige.
Wala.
Oh, paano nga ang pagluto ng humba?
Wala, ginisa lang sa ano, sa bawang, sibuyas.
Yeah.
Ay hindi, minarinate ko pala ito, sorry.
Okay. Minarinate muna niya yung baboy kanina pang umaga, di ba?
Yes, nilagyan ko ng pineapple juice.
Tapos,
Yun, nilagyan may banana blossom, star anise, ano ba? Black pepper, laurel, ano pa ba yung iba? Margarine pala, saka sugar, brown sugar.
nilagyan. Oh, yan. Yan ang mga ingredients ng pagluto ng humba. Ayan, oh.
Simple lang.
Simpleng-simple lang, oh. Yan, wow!